Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, di na po natin patatagalin. Pero bago ang lahat, doon nga po pala sa <laughs> napakaraming mga kababayan natin nagtatanong, nasaan ako, magbablog pa ba ako o hindi na, kasi marami daw nag-aabang daw sila. So, ang masasabi ko lang po, yes, tuloy pa rin po tayo, no? Ang kaibahan lang po kasi natin sa ibang mga vlogger, hindi po tayo masyadong focus sa pagbablog, no? Kasi gusto ko po kasing ipakita o ipaalam sa lahat na kahit wala pong YouTube channel, tayo po ay mabubuhay, no? Tayo po kasi nagtatrabaho. Tayo po kasi ay kumbaga ay ginagamit ang kamay, paa, katawan para po kumita ng pera. Hindi lamang po tayo nakaasa sa pagbablog, hindi tulad ng ibang mga YouTuber dyan na talagang pinaka inaasahan na lang talaga nila ay YouTube. Wala na silang ibang hanap buhay, no? Pero sa atin, dahil tayo naman po ay mahirap, tayo naman po ay sanay sa buhay magsasaka, buhay mangingisda, kaya round po tayo, no? So, pero ganoon pa man, tayo po ay patuloy pa rin po maglilingkod sa ating mga kababayan. Okay, simulan po natin yung pag-uusapan natin dito tungkol po sa mga Duterte. Alam nyo, sa totoo lang, nakakaramdam po ako ng awa. <laughs> Nakakaramdam ako ng awa sa mga Duterte ngayon. Dahil sa tila, ano na, kumbaga sa ano eh, hindi na nila maimpluwensyahan ang batas ngayon, no? Hindi na nila kayang bayaran ang batas ngayon. Kaya lahat ng kanilang mga kahilingan, lahat ng kanilang mga kagustuhan, lalong-lalo na po patungkol po dito kay Digongyo, eh, hindi po nagaganap o hindi po nangyayari. Katulad na lamang po nung gusto nilang hilingin na pansamantalang palayain si Rodrigo Roa Duterte dahil matanda na daw. Pero hindi po kinatigan ng ICC. At higit pa doon, ang nakakatawa, no, ay hindi pa nga nangyayari na pinagbibigyan si Rodrigo Roa Duterte na pansamantalang makalaya at doon muna sa Australia ilagay, abay sinusuka na agad, no? Kaya dismayadong dismayado po talaga itong grupo po o itong mga Duterte, lalong-lalo na yung kanyang mga ulupong, no? Dahil talagang tila wala na silang magawa, no? Wala na sila, hindi nila kayang gayahin yung ginagawa nila dito, doon sa ibang bansa, lalong-lalo na po sa ICC. So kaya ang ginagawa nila, gumagawa ng kaartihan. Itong si Honeylet, itong dating asawa ni Rodrigo Roa Duterte, gumagawa po ng kung ano-ano mga istorya, paawa effect, kesyo pumayat daw si Digongyo, kesyo ganito, ganyan, hindi na daw nagtitake ng gamot si Rodrigo Roa Duterte, no? Ang dami nila, gusto nila magpaawa effect. Pero para sa akin, ano naman ngayon? Ha? Ano naman ngayon kung pumayat si Rodrigo Roa Duterte? Gusto niya pumayat eh. Nasa kanya yon. Oh, nasa kanya yon. Eh, gusto niya pumayat eh. Talagang papayat siya. Eh kung gusto niya tumaba, tataba siya. Kung gugustuhin niya. Eh, hindi naman siya nagkukulang sa pagkain. Maganda naman yung tirahan niya. Naka-aircon pa siya. Oh, may telepono pa siya. May TV pa siya. Nakakaano siya ng cellphone. Ano pang gusto niya? May laptop siya. Ano pang gusto niya? Mukha ngang hindi siya bilanggo eh. Mukha lang nga inilagay siya sa loob ng isang opisina at sinaraduhan lang ng pinto eh. Maganda naman yung ano niya eh, yung posisyon niya, maganda naman yung sitwasyon niya kung ikukumpara doon sa ibang mga bilanggo, lalong-lalo na sa mga bilanggo natin dito sa ating bansa. 'Di ba? Oo. So, alam nyo, para nga sa akin eh, kung akong tatanungin, kulang pa nga yan. Dapat nga kay Digongyo walang cellphone. 'Di ba dito sa atin, sa bansa, kapag nakukulong, hindi pinahihintulot ang may cellphone. Kasi baka mamaya eh, meron siyang iutos o meron siyang balakin na hindi maganda. O, pero si Digongyo nakakatawag. 'Di ba? Nakakausap niya kung sino man ang gusto niya. O. Ano pa bang gusto ninyo? Gusto niyo palayain? Hindi pwede. Hindi papayag dyan, unang-una na hindi papayag dyan, unang-una, yung mga biktima. Di ba? Eh alam naman natin eh, si Duterte hanggat nasa laya yan, di ba nga, kaya nga sinikap ng ating Pangulo na ipahuli na lang talaga siya sa Interpol eh. Dahil nung nasa laya pa siya, ang dami-dami niyang kabalbalan na ginagawa, ang dami-dami nilang paninira na ginagawa sa ating mahal na Pangulo. Kaya nga napilitan ng ating mahal na Pangulo na makipag-coordinate na lang sa Interpol.
Dahil sa sobra na, grabe na, talagang hindi na makatao, hindi na makapilipino yung ginagawa ni Rodrigo Roa Duterte na kung saan talagang sinisikap nilang pababain, siraan ng ating mahal na Pangulo kahit wala namang dahilan. O, 'di ba? Kaya kung akong tatanungin, maliban sa mga naging biktima ng extrajudicial killings na yan, eh syempre isa rin po tayo sa haharang. Isa din po tayo sa hindi sasang-ayon na pansamantalang palabasin itong si Rodrigo Roa Duterte. Alam naman po natin kung anong dahilan. Bakit ba kailangan na hindi siya palayain pansamantala, kahit pansamantala lang, no? Malaki po ang dahilan natin. Unang-una, alam naman po natin yung utak, yung isip po ni Rodrigo Roa Duterte, na talagang yung utak niyan ay mas dyablo pa po sa totoong dyablo. Kaya nga kinakailangan yung mga taong katulad ni Rodrigo Roa Duterte, kinukulong talaga yan. Hindi binibigyan ng pagkakataon na makagawa ng kahit anong kasalanan. Dahil yung mga kasalanan na ginagawa niya, ay hindi pa naman mga ordinaryo, mga talagang masasabi mong mga kasalanan, talagang masasabi mong karumal-dumal, no? Talagang masasabi mo pag si Rodrigo Roa Duterte ang gumawa ng kasamaan, hindi yung katulad ng normal lamang na kasamaan na nagagawa ng ibang tao. Sa kanya talaga lahat ng moves niya, lahat ng galawan niya, sa pag-iisip pa lang niya, sa pananalita niya, talagang masasabi mong karumal-dumal, talagang gawain talaga ng isang dyablo yung lahat ng ginagawa ni Rodrigo Roa Duterte. Kaya nga, kung ako tatanungin niyo, uulitin ko lang ha, sinabi ko na rin din naman ito. Walang karapatan yung mga taong katulad ni Rodrigo Roa Duterte na humalo sa kahit sino mang tao dito sa mundo. Dahil dyablo talaga yung pag-uutak ng matandang yan, no? Kaya nga kung ako tatanungin mo eh, para lang sa akin ha, dapat nga habang nakakulong niya si Rodrigo Roa Duterte, kinukuryente araw-araw yan eh. Dapat nga oras-oras binubugbog yan eh. Dapat nga oras-oras pinapahirapan yan. Hindi binibigyan ng kahit anong pribileyo, hindi kahit bisita, wag bigyan na wag pa bisitahin yung pamilya niya para kahit papaano man lang makaganti o mabigyan man lamang ng talagang sapat na katarungan yung ginawa niya dun sa mga biktima niya, lalong-lalo na dun sa extrajudicial killings na yan o sa EJK na yan. Diba? Oo. Tapos, etong pamilya niya, hindi makontento. Nandun na nga lahat, na binibigay naman kay Rodrigo Roa Duterte ang lahat. Abay, hindi pa kontento. Talagang gusto palayain. Ano kayo? Bali? Ha? Ano kayo, mga tanga? Mga gago? Sa tingin ninyo? Ha? Sa tingin ninyo, eh, papayag kami?
Sa tingin ninyo, okay kami? Sa tingin ninyo, walang mga Pilipinong aalma? Sa tingin ninyo, walang mga Pilipinong magrarally kung sakali man na? Diba? Kaya isa lang masasabi ko sa mga Duterte. Panahon, kung dati, panahon ninyo para gumawa ng kasamaan, ito naman yung panahon para kayo'y turuan ng leksyon. Kaya wag na kayong mag-inarte. Lalong-lalo ka na Honeylet, Kitty, lalong-lalo ka na Baste, o lalong-lalo ka na Puloy, kung sino man mga Poncio Pilato na yan, lalong-lalo na yung mga ulupong ni Rodrigo Roa Duterte. Wag na kayong mag-inarte dahil panahon na ni Rodrigo Roa Duterte na panagutan yung kanyang mga kasalanan dati. Ah? Kaya kung ako sa inyo, manahimik na lang kayo at magbagong buhay na lang kayo. Huwag na kayong mag-inarte pa, huwag na kayong gumawa ng kung ano-ano pang mga kaarte, mga paawa effect. Dahil hindi naman kaawa-awa yung mga taong katulad ni Rodrigo Roa Duterte na isang kriminal na hindi kumikilala na may Diyos. Ha? Hindi dapat kinakaawaan yung mga taong katulad ni Rodrigo Roa Duterte na walang awang pumatay ng mga Pilipino. Hindi dapat kaawaan yung isang taong nagpapatay ng mahigit 30,000 katao. Ha? Yung nga nakapatay ka ng tatlo, dalaw, apat eh. Wala ka ng karapatang mabuhay nun eh. Yung pa kayang magpapatay ka ng mahigit 30? Ha? Eh buti sana, alam niyo sa totoo lang, hindi naman ako galit eh pagdating sa droga. No? Na pinapapatay niya yung mga hindi man tayo galit na pinapatay ni Rodrigo Roa Duterte yung mga involved sa droga. Yon. No? Hindi tayo galit. Okay sana eh. Maganda sana kahit ako papatayin ko kung sino man dyan yung mga drug addict eh. Ang masama lang kasi nito, nagpapatay siya na nagpapatay ng mga addict na biktima ni Michael Yang. Samantalang si Michael Yang na mismong dahilan kung bakit dumami yung addict sa bansang ito, hindi niya pinapatay. Kaya nga tinawag ni Senador Antonio Trillanes na peking war on drugs. Buti sana kung pinapatay niya si Michael Yang, si Puloy, na mismong anak niya. Oh. Pati si ano, si asawa ni Sara Duterte. Wala sanang gulo eh, wala sanang ano eh, hindi mo matatawag na peking war on drugs. Kung ang una niyang pinatay si Michael Yang na natuklasan ng NBI. NBI na nagsasabi. Natuklasan ng PDEA. Natuklasan na ng kapulisan, ng DOJ at ng iba pa na involved at number one nagpapapasok pala ng tuloy-tulinadang shabu sa bansang ito. Yun lang yun eh. Diba? Wala sanang problema.
Eh, ang problema kasi nito, eh syempre nagpapanggap lang. Kunyari galit sa droga, galit sa mga adik, pinapatay niya yung mga adik. Yung biktima ng mga drug lords na katulad ni Michael Yang. Ang masama, yung namimiktima, buhay. Yung biktima, pinapapatay. O pinapapatay ni Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, tatanungin ko kayo, sino ba ang dapat unahin talaga na dapat patayin? Yung namimiktima o yung biktima? Di ba? O sabihin na lang natin, pareho. O maganda sana kung pinareho niya. Eh, ang problema, hindi. Hindi naman niya pinareho eh. Ang pinatay lang niya, yung mga biktima ni Michael Yang. Si Michael Yang, binuhay niya. O kaya nga, pekeng war on drugs. O, buti sana kung totoong war on drugs yun. O kahit patayin pa niya yung mahigit 30,000, kahit pa 50, 50,000 katao, basta totoong mga drug addict at saka talagang, ano, okay lang eh. Ang problema pa niyan, doon sa 30%, sa 100% na pinapatay niya, halos 99% yun na ng mga namatay doon ay hindi naman pala totoong mga involved sa droga. Oh, hindi totoong involved. Pinagkakitaan lang yung buhay ng mga kababayan natin ng mga taong naghahabol ng pera dahil naglabas si Rodrigo Roa Duterte ng reward system o ng reward nangako si Rodrigo Roa Duterte ng pera kapalit ng buhay ng mga sinasabing involved daw di umano sa droga kahit hindi naman. Yung 8 years old, maniniwala kayo involved sa droga? 7 years old, 6 years old, yung sobrang tanda na, na halos iika-ika na, involved sa droga? Maniniwala kayo, estudyante ng Bible School, pinatay, involved sa droga? Maniniwala kayo, yung isang taong nagtatrabaho, nag-aabang ng jeep, involved sa droga? Nilista lang eh, oh, may napatay kami ngayong araw, 10. Involved sa droga. Paano mo nalaman na involved sa droga? Wala man lamang investigasyon. Walang sapat na investigasyon na magsasabing talaga nga siya ay involved sa droga. Pag pinatay, sasabihin lang na ganito, ganyan. Yung batang natama, binaril nila, pinatay nila, sinabi lang na namatay dahil sa sakit. Diba? Oh, kaya nga kung ano man ang nararanasan ngayon ni Rodrigo Roa Duterte, sa totoo lang, swerte na nga siya eh. Dahil para lang siya nasa loob ng opisina tulad ng sinasabi ko. Wala siya sa totoong kulungan. Nakakita na ba kayo ng kulungan, yung totoong kulungan? Tanungin niyo yung mga totoong mga nakakulong.
Ano yung buhay ng isang taong totoong nakakulong? Ang layo ng kalagayan ni Rodrigo Roa Duterte sa mga totoong nakakulong. Sa totoo lang. Tapos reklamo pa tong asawa niya, pati tong kabit niya, pati yung anak niya sa labas na si Kitty. Diba? Dapat nga matuwa kayo kahit papaano nabubuhay pa yung tatay ninyo. Dahil tulad nga ng sinabi ko, dapat araw-araw pinapahirapan yan si Digong nyo eh. Dapat pinapalo ng 2x2, dapat yan oras-oras eh. Dapat nga ginugulpi yan eh. Dapat nga nginungudngud yung mukha niya sa Anidoro eh. Para malaman niya yung kayabangan niya noon eh. Di ba? Oo. Kaya kayo mga Duterte, lalong-lalo na yung mga DDS, tumahik-tahimik kayo, wag na kayo mag-inarte. Wala nang mangyayari sa inyo. Wala na. Talagang panahon na para papanagutin ng Diyos o ng batas yung Panginoon ninyo. Yan lang ang masasabi ko. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.